Paano mabibigyan ng 5K kada buwan ang isang pamilya? Ito ang hikayat ngayon ni VP Robredo sa gobyerno, ang bigyan ng 5,000 kada buwan ang mga mahihirap na pamilya sa loob ng 4 na buwan. Ang mga maituturing na mahihirap upang matulungan sila bumangon sa perwisyo ng pandemya. Matatandaan na isa lamang ito sa 11 na rekomendasyon ni VP Robredo sa Administrasyong Duterte na sa kasalukuyan ay aligaga pa rin sa pagsalba sa bumababang ekonomiya ng bansa. Sinabi nito na aabot sa 200 billion pesos ang gagastusin ng gobyerno para sa kanyang cash aid proposal. Mayroon ng listahan ang DSWD para matukoy sila kung mabibigyan ng 5K kada buwan sa loob ng 4 na buwan ang 10 milyong poorest families. Aabutin ng 200 billion pesos, maliit na halaga ito para mailigtas sila sa